Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba ay mahilig sa bayabas? Malamang ay nasubukan mo nang kainin ang prutas nito. Pero alam mo ba na ang dahon ng bayabas ay puno rin ng kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan? Manatili ka at alamin ang 12 nakakagulat na benepisyo ng dahon ng bayabas. At kung hindi pa sapat ang mga ito, ituturo ko rin kung paano gumawa ng simpleng tsaa gamit ang dahon ng bayabas upang masimulan mong makuha ang mga benepisyong ito sa iyong sariling tahanan. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Number 1. Nakakatulong sa paggamot ng diabetes. Sa Japan, ang tsaa mula sa dahon ng bayabas ay aprobado ng gobyerno bilang isang pagkain na nakakatulong sa pagpigil at pamamahala ng diabetes. Ang tsaa ay may mga compound na tumutulong sa pagkontrol ng blood sugar levels matapos kumain sa pamamagitan ng pagpigil sa pagsipsip ng sucrose at maltose. Ayon sa isang artikulo sa Nutrition and Metabolism, ang dahon ng bayabas ay may kakayahang pigilan ang ilang enzyme na responsable sa pagbago ng carbohydrates sa glucose, kaya bumabagal ang pagsipsip nito sa dugo. Ang pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas pagkatapos kumain ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng glucose levels. Kaya't ito ay isang natural na lunas para sa mga may diabetes. Number 2. Nakakapagpababa ng masamang kolesterol. Ang dahon ng bayabas ay napatunayang nakakapagpababa ng LDL o masamang kolesterol na nagdudulot ng pagbabara sa ugat, na maaring humantong sa heart attack at stroke. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas sa loob ng 3 buwan ay maaaring magbawas ng LDL cholesterol habang pinapanatili o pinapataas ang antas ng HDL o good cholesterol. Number 3. Nakakatulong sa paggamot ng pagtatae. Matagal nang ginagamit ang dahon ng bayabas bilang natural na lunas sa pagtatae. Ayon sa isang pag-aaral sa Revista do Instituto de Medicina Tropical de São Paulo, Ang extract ng dahon ng bayabas ay may kakayahang pigilan ang paglaki ng Staphylococcus aureus, isang bakterya na madalas nagiging sanhi ng diarrhea. Ang mga tannin sa dahon ng bayabas ay nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga ng bituka at pagpapatibay ng lining nito, kaya bumabawas ang bilang ng pagdumi at pinapalakas ang resistensya laban sa impeksyon. Number 4. Nakakatulong sa pagpapapayat. Ang dahon ng bayabas ay may natural na compound na pumipigil sa enzyme na alpha-amylase na responsable sa pagbabago ng carbohydrates sa sugar. Dahil dito, mas bumabagal ang pagsipsip ng asukal sa katawan na maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Number 5. Pampawala ng pananakit ng regla. Ang mga kababaihan na nakakaranas ng matinding pananakit ng puson tuwing may regla ay maaaring makahanap ng ginhawa sa pamamagitan ng pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas. Ang dahon nito ay may antispasmodic properties na tumutulong sa pagpapahupa ng paghilab ng matris. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology, natuklasang mas mabisa pa ang dahon ng bayabas kumpara sa ilang pain relievers. Number 6. Pampalakas ng ngipin at gums. Tradisyonal na ginagamit ang dahon ng bayabas bilang pangmumog para sa mas malusog na ngipin at gilagid. Ang antibacterial properties nito ay nakakatulong sa paglaban sa mga bakterya na sanhi ng tooth decay at Number 7. Pampalakas ng immune system. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa antioxidants at vitamin C na nagpapalakas ng immune system. Tumutulong ito sa pagpaparami ng white blood cells na lumalaban sa impeksyon. Number 8. Pampaginhawa ng ubo at sipon. Dahil sa mataas na konsentrasyon ng vitamin C, ang tsaa ng dahon ng bayabas ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng plema at pag-alis ng sore throat. Number 9. Pangontra sa cancer. Ayon sa mga bagong pag-aaral, ang extract mula sa dahon ng bayabas ay may taglay na anti-cancer properties na maaaring makatulong sa paglaban sa prostate at colon cancer. Number 10. Nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at kalusugan ng tiyan. Ang dahon ng bayabas ay napaka-epektibo sa pagpapabuti ng digestion. Tumutulong ito sa pagpapalakas ng produksyon ng digestive enzymes na responsable sa mas mabilis at mas epektibong pagsipsip ng sustansya mula sa pagkain. Laban sa food poisoning at impeksyon sa tiyan. Dahil sa antibacterial properties ng dahon ng bayabas, ito ay epektibo sa pagsugpo ng Escherichia coli at iba pang bakterya na nagdudulot ng food poisoning.
Mainam itong inumin pagkatapos kumain ng pagkain na maaring kontaminado o kapag nakakaramdam ng pananakit ng tiyan dulot ng impeksyon. Panlaban sa ulcer. Ang dahon ng bayabas ay may tannins at flavonoids na may protective effect sa lining ng tiyan na maaring makatulong sa pagpigil ng gastric ulcers. Nakakatulong ito sa pagpapagaling ng sugat sa loob ng sikmura at pagbabawas ng produksyon ng labis na acid na maaaring magdulot ng heartburn or acid reflux. Pampaginhawa sa pagtunaw ng pagkain. Kung madalas kang makaranas ng kabag, bloating, o hindi maayos na pagdumi, ang pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapakalma ng bituka at pagpapadali ng digestion. Pampalakas ng bituka. Ang dahon ng bayabas ay naglalaman ng dietary fiber na tumutulong sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Dahil sa lahat ng mga benepisyong ito, hindi nakapagtataka kung bakit ginagamit ang dahon ng bayabas sa iba't ibang bahagi ng mundo bilang isang natural na lunas sa mga problema sa tiyan at panunaw. Number 11. Pampababa ng presyon ng dugo. Ang dahon ng bayabas ay may natural na antihypertensive properties na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ito ay dahil sa mataas na antas ng antioxidants at potassium na nagpapaluwag ng mga ugat at nagpapabuti ng daloy ng dugo. May pag-aaral na nagpapakita na ang regular na pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa mga taong may hypertension sa pamamagitan ng pagpapababa ng systolic at diastolic blood pressure. Bukod pa rito, pinapababa rin nito ang oxidative stress na maaaring magdulot ng pinsala sa puso at mga ugat. Number 12. Pampalakas ng sperm count. Ayon sa mga pananaliksik, ang dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng bilang at kalidad ng sperm cells. Ang antioxidants na taglay nito, tulad ng quercetin at lycopene, ay may papel sa pagpapabawas ng oxidative stress na maaring magdulot ng sperm damage. May pag-aaral mula sa Nigeria na nagpakita ng mas mataas na sperm motility at viability sa mga lalaking uminom ng extract ng dahon ng bayabas sa loob ng ilang linggo. Bukod dito, ang anti-inflammatory properties nito ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng reproductive health sa kabuuan. Paano gumawa ng tsaa ng dahon ng bayabas? Pakuluan ang isang dakot ng sariwang dahon ng bayabas o 2 hanggang 3 kutsarang pinatuyong dahon sa 2 hanggang 3 tasang tubig sa loob ng 10 to 15 minutes. Salain at inumin ng mainit o malamig. Subukan ang tsaa ng dahon ng bayabas at simulang maranasan ang mga kamangha-manghang benepisyong hatid nito.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.